Yo, good afternoon. Time check tayo. five thirty-two na ng hapon. Yun o, ito yung update dito sa may bayan ng Castillejos. Hey. Tsaka malapit na matapos yung building nila dito. Kunti na lang. So update tayo, kita-kits tayo sa may uh, darating na mahal na araw. Dito sa may uh, bayan ng Castillejos. Sila sir, oh, dirito pa rin, oh. So ingat tayo palagi mga sir. Yun yung mga masisipag natin mga traffic enforcer. Tapos sila ma'am, ayun, oh. Hanggang gabi yan, naka-duty yan. Yun, no. Napakakalmado rito. Napakaganda dito. Yo, yun lang update dito sa may bayan ng Castillejos. So ingat tayo palagi. Once again, ARlakwatsero. Peace out. Thank you. Kasama na naman natin si Hero.
A R Lakwatsero, manlalakbay.